Dahil nga pala may bagyo at wala akong magawa, ako na lang yung magkakabit nitong Manitou Machete air fork ko. Good day mga paps, dumating na nga pala in order kong adapter para makonvert sa true axle yung hubs ko. Boring ako kaya ako na lang magkakabit nitong fork ko kahit di ko gaanong alam kung paano makabit to ng tama. Pagkatapos ko mapalitan yung cap ng hubs ko ay susunod ko naman baklasin itong lumang fork ko. Isasabay ko na nga din pala ikabit yung Black INC integrated handlebar ko mga paps. Grabe, sobrang bigat talaga nitong stock na fork na nakakabit dito. Tapos ang liit na din ng steerer tube niya kaya hindi na din siya ganun ka-safe gamitin. Nalilito nga pala ako dito kung paano ko ikakabit ng headset. Di ko kasi alam kung paano yung pagkakasunod-sunod niya mga paps. Kaya ang ginawa ko na lang, yung mga hindi kasya dun sa fork ko ay hindi ko na lang sinama. Tapos yung mga nagkasya dun, yun na lang yung mga kinabit ko. Ako nga pala wala akong grasa kaya hindi ko na nalagyan. Bibili na lang ako ng grasa pag di na umuulan tapos babaklasin ko na lang to ulit. At least kahit papano natuto ako at nagkaroon na rin ng experience sa pagbabaklas kabit ng ganto. At sa part na to ay patapos na rin ako i-set up yung handlebar ko. Tapos susunod ko na ikabit yung gulong at you know, pwede na mga paps. Dati kasi hindi siya pwede ikabit dahil naka-quick release yung hubs ko. Pumupogi na si Mountainpeak mga paps, ang layo niya na sa dati niyang itsura. Kung gaano kasi kaasim yung unang may-ari nito, ganun din kalala yung bike nung nakuha ko. Kakabit ko na nga din pala tong carbon seat post natin na may specialized na saddle. Pero di ko siya ganun hihigpitan kasi baka mag-crack. Hinihintay ko pa kasi yung seat clamp na in-order ko mga paps. Oo nga pala, pasuggest naman kung ano magandang i-upgrade para sa wheelset, yung magaan at matibay sana. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi.